Be,
Bakit, be?
Pag ako una namatay, iiyak ka rin ba?
Siyempre, iiyak. Ganyan kita kamahal. Ako, be, halimbawa, ako unang namatay. Iiyak ka rin ba?
Hindi.
Gago!
Alam mo, isa sa mga bata kumuha ng pera dito sa wallet ko.
Sobra ka naman. Pinagbibintangan mo ang mga bata. Malay mo, ako ang kumuha.
Hindi eh. Siguradong hindi ikaw.
Bakit?
May natira eh.
Oh, ano nangyari sa mukha mo? Ba't nakasimangot ka?
Alangan, kahit na may bisita tayo at dito natulog, hindi mo pa rin natiis? Sumampa ka pa rin.
Pasensya ka na, nalasing ako eh. Ang dami kong nainom. Hindi ko na alam kung ano nangyari.
Alam mo naman na magkatabi tayong lahat matulog eh. Nakakahiya sa kaibigan ko.
Bakit? Ano ba sabi ng kaibigan mo?
Nagalit sa akin.
Bakit siya nagalit?
Naka-off kasi ang ilaw kagabi. Eh hindi ko alam, yung bunganga ko, malapit pala sa tainga niya. Eh alam mo naman ang bunganga ko, maingay eh.
Wala namang problema yun eh.
Anong wala? Pati mata niya rin daw tumirik. Hoy! Tandaan mo to ha. Ayaw kong minamaliit ako.
Hindi naman kita minamaliit ah.
Oh, saan ka galing?
Ah, sa labas. May nagtanong nga sa akin kung kaano-ano kita eh. Sabi ko, asawa kita. Tsaka pinagmalaki pa nga kita sa kanila eh.
Good. Ganyan dapat. Paano mo ako ipinagmalaki?
Sinabi ko na sobrang laki yung sa'yo.
Loko ka! Ba't mo sinabi?
Di ba ayaw mo na minamaliit ka? Kaya sinabi ko na malaki yung sa'yo.
Jack, ang laki ng problema ko.
Huwag mo sabihin problema mo. Dapat, problema natin. Mag-asawa tayo eh. Yan dapat ang lagi mong iisipin. Problema mo, problema ko rin. Oh, ano bang problema natin?
Nabuntis natin si Inday. At tayo ang ama.